Ang pinakamalaking barko ng Coast Guard ng China na binansagang The Monster Ship, hindi umaalis sa karagatan ng Escoda Shoal. Ganon din ang BRP Teresa Magbanua. Simula na naman ba ito ng panibagong tensyon? Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Ang 12,000 tons, 165 meters na barko ng China Coast Guard ay nakaangkla sa shoal simula noong July 3 at naroon pa rin kahapon, July 6, 2024. Ang 97 meters na Teresa Magbanua, ang pinakamodernong sasakyang dagat ng PCG, ay nakaistasyon sa Escoda mula noong Abril bilang tugon sa presensya ng Chinese Maritime Militias at pinaghihinalaang Chinese reclamation activities sa lugar. Ang presensya ng Coast Guard vessels ng Pilipinas at China sa Escoda ay binibigyang diin ang tumitinding maritime conflict sa pagitan ng dalawang bansa. Mula nang dumating ang barko ng China sa shoal, ang mga crew ng Teresa Magbanua ay patuloy na nagpapaalala sa pamamagitan ng mga tawag sa radyo na ito ay nasa loob ng exclusive economic zone ng bansa. Ang tugon ng mga Chino ay mayroon silang soberanya rin sa mga katubigang ito at nagsasagawa rin sila ng operasyon sa pagpapatupad ng batas sa dagat. Inaangkin ng China ang halos lahat ng South China Sea, kabilang ang West Philippine Sea, na nasa loob ng 370 kilometers EEZ ng Pilipinas. Idineklara ng Beijing ang pagbabawal sa pangingisda sa mga katubigan na sumasaklaw sa halos lahat ng West Philippine Sea at inihayag na magpapatupad ito ng mga bagong regulasyon na magpapahintulot sa Coast Guard nito na arestuhin at mapigil ang mga dayuhan at dayuhang sasakyang dagat na tumatawid sa mga hangganan nito ng ilegal, isang hakbang na tinuligsa ng Maynila. Noong July 1, bago dumating ang CCG 5901, iniulat ng Armed Forces of the Philippines na mayroong dalawang Chinese Coast Guard vessels, isang People's Liberation Army Navy ship at tatlong Chinese Maritime Militia boat sa Escoda. Sinabi ng AFP na ang The Monster Ship ay nasa intrusive patrols sa EEZ ng bansa mula noong huling linggo ng Hunyo. Ang barko ng China ay direktang pumasok sa EEZ ng bansa matapos itong umalis sa Hainan Island ng China noong July 1. Diretso ang barko sa Ayungin o Second Thomas Shoal, pagkatapos ay sa Panganiban o Mischief Reef, kung saan itinayo ng China ang pinakamalaking artificial island nito bago tumulak sa Escoda. Ipinadala ng China ang pinakamalaking barko ng Coast Guard sa Shoal upang takutin ang Teresa Magbanua na umalis sa shoal.
Pero hindi uutusan ng PCG ang Teresa Magbanua na bumalik sa Palawan. Hindi sinabi ni Tarriela kung ang desisyon na iyon ay dahil sa mga aral na natutunan nang mawala ng kontrol ang bansa sa Panatag o Scarborough Shoal matapos umalis ang Philippine Navy sa Shoal kasunod ng 2 buwang standoff noong 2012. Ang Escoda ay humigit kumulang 139 kilometers sa kanluran ng Palawan. Humigit kumulang 67 kilometers naman sa kanluran nito ang Ayungin, kung saan ang nakaground na BRP Sierra Madre ay nagsisilbing AFP outpost. Ang Escoda ay nagsisilbing tagpuan o staging area para sa rotation at resupply mission sa Sierra Madre, na pinipigilan ng mga Chinese sa agresibong paraan mula noong nakaraang taon. Ibinasura din ng opisyal ng PCG ang pahayag ng China na ang Teresa Magbanua ay magiging isa pang permanenteng outpost ng AFP sa West Philippine Sea, katulad ng Sierra Madre. Ang Teresa Magbanua ay ang punong barko ng PCG at ang pinakamahal na Coast Guard vessel na meron tayo sa sarili nating imbentaryo. Kaya anuman ang mga komento na sinasabi ng China, kung ipahiwatig man nila na ito ay magiging isa na namang Sierra Madre o ito ay isang paraan para lumabag tayo sa anumang sinasabi nila, hindi natin kailangang makinig sa kanila. Ang buong AFP ay maninindigan sa kung ano ang pagmamay-ari ng Pilipinas. Salamat sa panunood, mga kamix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat mga kamix, sa susunod na video na ulit.